Ah, sige. Anong pangarap mo? Paglaki? Ba't parang naman tagilid ka? Bading ka ba?
Oh.
Pero anong gusto mo paglaki?
Pulis.
Pulis! Ay, paano mo hahabulin yung kriminal niyan? Pag inaway ka ng kriminal, anong gagawin mo?
Sasampalin ko.
Ano ba? Ano ba gagawin mo? Ba't sasampalin mo?
Babarilin ko.
Kung bawal mo barilin, makakasuhan ka niyan.
Sampalin mo ng baril.
<laughs> Ayaw, di ba? Ng baril.
Sampalin ko na lang ng baril.
Ganon? Masyadong ano yun. Dapat hindi mo maanohan. Hulihin mo lang. O sige, pag
Okay. Kung wala kang posas.
may magnanakaw, anong gagawin sa magnanakaw?
Paano kapag wala akong posas?
Pag ano, may snatcher, yan, hahabulin mo, anong gagawin mo?
May tatawagan ko ng maha. Ano, buwim. Kapag ito hinuli ko, tatakbo to, no?
Ah, sige, kunwari, ikaw pulis. Naging pulis ka na. Tapos siya, kriminal. Kunwari lang ha. Anong gagawin mo siya? Kasi best friend mo siya.
Bugbugin ko yan.
<laughs> Anong gagawin mo?
Kunwari lang.
Anong gagawin mo? Kunwari lang, oh, kunwari lang. Anong gagawin mo sa ano, kriminal? Hindi, hindi.
Tulong ko
Tropa mo nga siya eh. Oh, kailangan uhulihin mo siya, hulihin mo. Oh, tapos saan mo siya dadalhin?
sa kulungan.
Ay, kukulong mo talaga. Very good, very good.
Very good ah.
Ikaw, papahuli ka ba doon sa tropa mo? Kasi pulis siya eh.
Hindi, hapakin ko.
<laughs> Magtropa nga kayo. <laughs>
Hapakin ko, dadalhin ako sa kulungan eh.
Dadali. Eh, syempre, kriminal ka na eh. Nagnakaw ka eh.
Kuhanin ko yung asawa niya, gagawin ko pulis ako.
Kaya yung pulis ka, eh, bawal yun. Ay, ikaw naman, kunwari, ikaw ang sundalo. Di ba, gusto mo maging sundalo?
Ayaw ko militar.
Ah, militar nga sundalo. Ano ba yung militar?
Kalaban na sundalo.
Ay, kalaban ka ng sundalo. Ano ka, NPA ka na lang.
Di ba kalaban nyo? Di ba?
O di magiging magkalaban kayo. Okay lang.
Headshotin ko siya, sniper.
<laughs> Yun ang pangarap ko, maging, ano, maging NPA.
Hindi. Siya nung, ano, nung sandalo.
Walang sahod yun.
Kuya, kuya, kuya,
Papatay ng tao.
Pangit yung walang sahod yun. Gusto mo maging wanted.
kuya, kuya.
Patay ako tao, tapos kuha yung pera.
Di ba?
Oh, kriminal talaga ang pagiging ano mo. Masama yan, no? Ikaw, ito may pangarap. Dapat ganito gagayahin mo, may pangarap sa buhay.
Militar ako eh.
Ako,
Pangit kaya yun, magiging wanted ka. Oh,
magiging
Okay lang yun.
wala kang trabaho, wala kang pera.
makukulong pa kita.
Dami aabol sa akin.
Ha?
Makukulong pa kita, no?
Oo, pakukulong mo siya.
Tatawag ako ng ibang pulis, no?
Babaril naman ng mga
Tama. Pero, anong gusto mo?
Makakatapag.
Police, kasi maraming klase ng police. Magiging police din sa nagpapatrolya. Ikaw, ano kang gusto mo? Sa office?
Patrol.
O model? Merong police na model.
Okay.
SAF.
Ha?
Stay.
Stay in? Ay, pag militar ka, stay in ka talaga sa bundok. Bawal ka ano, kung hindi militar tawag doon, kalaban tawag doon.
Te, kuya. Kuya. Kuya.
Model, model na pulis.
Kuya.
Oo.
Kuya.
Kung pangarap maging pulis, paano magmarcha ng pulis? Left. Hindi, marcha yung left, right, left, right, left. Ah, sige, sample, sample. Left, right, left, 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 right. Forward, left, left, forward.
Di ba mayroong flag ng Pilipinas?
Pilipinas? Ah, oo, flag, yung flag. Oo.
Yung parang bayang magiliw.
Oo, lupang hinirang. O, eh siya, anong hawak niya?
Ano ba rin?
Barel. Kalab.
Babarilin mo ako?
Oo, habang nagtitraining kayo.
Ayaw, di ma. <laughs>
Mga target ko.
Kuha ko yung baril.
Dapat itong video ko mapanood mo, ano, 15 years from now. Para pulis ka na, ha?
Ayoko.
Ah, hindi mo ikaw magpupulis eh. Siya magpupulis eh. Ah, babay ka na, babay ka na.
Bye.